Masayuki Ito, taglay ni Casimero ang hindi kapanipaniwalang lakas. Ayon sa kasalukuyang promoter ni Cuadro Alas na si dating world champion Masayuki Ito, na taglay ni John Riel Casimero ang hindi kapanipaniwalang lakas kung focus ito sa ensayo. Sabi pa ni Masayuki Ito na may talent talaga si Casimero. Meron daw itong bagay na wala sa iba. Humanga din itong Japanese promoter ni Casimero sa husay ng timing ng angas ng Pinas. At kapag nag-concentrate at ginawa daw ang lahat ng dapat gawin sa ensayo, ay napakalakas daw ni Casimero at hindi kapanipaniwala ang kanyang lakas. Malakas at mautak si Casimero, mahusay talaga siya kaya siya naging three division world champion. Taglay din ni Casimero ang tibay, hindi pa siya nakakatikim ng knockdown. Sa bagong post naman ni Casimero, sinabi niya na nagkakamali daw si Saul Sanchez na binangga siya. Pagkakamali daw ni Saul Sanchez na siya ang pinili niyang kalabanin dahil nasa one hundred percent na daw ang power niya ngayon. Nagbanta naman si Saul Sanchez na dapat seryosohin ni Casimero ang training nito dahil kung hindi, bubugbugin niya lang ito. Sa October thirteen na makikita natin kung ano ang mangyayari sa kanilang bakbakan. Sa October thirteen ang kanilang bakbakan, siyam na araw na lang mula ngayon.